Guys, magandang hapon po. Ito po si Kuya Tax Vlog, ang inyong lingkod. At andito po kami ngayon sa Pagsanjan Falls. Sa ngayon po, ongoing po yung pagpunta namin sa mismong Pagsanjan Falls. Ayan po ang aking mga kasama, Team Diwata Vloggers, Manileño Channel, Dirty Man PH. Ayan po, masyado po siyang busy kaya ayaw kami pansinin.
Ice candy, ice candy.
Ice candy daw po, ice candy.
Ice candy, ice candy. Galing kay
Ayun, bumalik na uli guys. Andito po kami muli at mga kasama ko, ayun po, yung mga nasa likod ko po, si Robert Adventure, si May Heart Cares at si Alex Chrysler.
Nasa likod. May Hearts Care. Alex.
Chrysler? Chrysler.
Hindi ko alam kung <laughs> ano apelyido.
Ayan po. Ongoing po yung pagpunta namin sa Pagsanjan Falls at nalapit na po kami dito sa sinasabi na obstacle course.
Ayan na. Ayan na. Yung mga bato-bato.
So malapit na po kami, yung mga may medyo mabato-bato, ayan na po.
Obstacle course.
<laughs> Are you ready?
Ayan na po, magsisimula na po ang aming adventure, Calvario.
Adventure.
First rapid lang.
Ayan na po, tumatayo na po yung mga bangkero. Ayan na po, pasensya na po kayo, iba boses ko dahil may may
Ano yung
Yan, nasa Japan na kami.
ubo po ako at medyo makati lalamunan ko, nahirapan ako magsalita pero sinusubukan ko pa rin naman.
Balance na kayo, balance. Balance.
Nasa Japan na kami.
Ayan na po,
Yun. Nasa Japan na kami.
Yeah.
magsisimula na, alright.
Sentro lang, sentro lang.
Okay.
Ayan na po ang mga matitikas namin mga bangkero.
Everybody.
Ayan po.
Sentro lang, sentro lang, sentro lang.
You know. Sentro lang, sentro lang ha.
Ayan. Sentro lang. Ba, nahihirapan kami.
Balanse lang tayo ha.
Pwede lang kayo kumuha ng picture.
Oh.
Basta balance lang kayo.
Ayan na po, ayan na po, balance.
Balance tayo, balance.
Pwede kayo kumuha ng picture.
Ayan.
Balance, balance.
Ayun si tatay oh.
Ayan na po ang aming matikas na bangkero, kitang-kita sa likuran. Si tatay, ayun po.
Kitang-kita sa likod, ayan. Ito naman yung sa unahan, ayun.
Ayan po yung nasa unahan.
Ayan oh. You know.
Oh! Oh!
Hey, hey.
Yes.
Hiha! Biyahe!
Biyahe.
Okay.
Malapit na po tayo. Ayan na yung mga bato, kuya.
Oh,
Ayan na.
Tignan mo.
nakatapos na tayo first.
First na raw yung first. Una pa lang.
Una pa lang pala yon.
Ang ganda, ang tahimik.
Wow, amazing.
Kailan kaya magiging tahimik sa Tondo?
Wow, amazing views.
Walang tahimik sa Tondo.
Eh. See?
Dapat magkaroon din dito ng ano, Diwata Pares Overload.
<laughs> Shout out po kay Diwata Pares Overload.
<laughs> Only rice
Andito po kami ngayon sa Pagsanjan Falls at ang team Diwata Vloggers.
Namimiss ko na ng ganito katahimik sa Tondo nung 80s eh.
Baka yung wala ng tao.
Oo.
Malapit na malapit na po kami sa mismong Pagsanjan Falls.
Wala na tay, hindi na kaya.
Ayan na po.
Oo.
Tondo, lalo na ano.
Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload.
Alright.
Kay Diwata na
Tahimik na kayo dito kasi last trip niya kayo eh.
Ah, last trip na, kaya pala.
Wala na.
Oo nga, buti tumawag ako doon kay, ano, Jan Jan.
Kumbaga sa ano, huling-huli na.
Ayos pala, eh, sakto lang.
Tumawag ako roon kay, ano, kasama ko yung kay, ano, Sir Jeng.
Wala na mga Koreano, wala na.
Dito ako pinanganak tayo, Pagsanjan.
Sa, ano, ano dito?
Mga kayo, ano, Unson, Dr. Unson. Dr. Unson.
Wow.
Ba, alam mo naman, sa may bayan.
Guys, ongoing pa rin po hanggang ngayon.
Oo.
Nandito pa rin kami sa mismong Pagsanjan Falls.
Pero taga Santa Cruz kami.
Sabog.
Tunaw na yun.
Guys, ayan po yung mga nasa likod namin, ang Team Diwata Vloggers, Ruber Adventure, May Heart Cares, at si Alex
Ice candy.
Rob, ayun si Robert.
Kreisel.
May Heart Cares.
Isa po siyang taga Canada, isa po siyang Canadian.
Alex! Kaway, Alex! Yay!
Yes, alright.
Yay!
Ito po, yung kasama ko po nagtitinda ng ice cream,
Ice candy, ice candy.
Shout out Manileño Channel!
yung ice cream. Ayan yung ano niya.
Ice candy.
Manileño Channel.
Natunaw na ice cream.
Ayan po.
Ice candy.
May ice candy po yung kasama.